Matinding paghahanda raw ang ginawa ng mga taga-It's Showtime na magbabalik na sa October twenty-eight, twenty twenty-three, Sabado. Isa sa pasabog sa kanilang pagbabalik ay ang Grand Finals ng Mini Miss U, kung saan isa sa mga hurado ay si Gladys Reyes. Nakachikahan ang aktres sa MediaCon ng bagong action drama series niya sa G M A seven, ang Black Rider. Excited na raw siya sa pagbabalik nila, lalo na't Grand Finals na ng Mini Miss U, pero may dagdag na pasabog daw sila sa Grand Finals na ito ng mga bata. Ani Gladys, exciting ang finals ng Mini Miss U kasi, nako, merong karagdagang hurado. Merong bonggang hurado na makakasama namin syempre, na obviously mga sikat na dating child stars na hanggang ngayon, active pa rin, mga pillars ng movie industry, like Miss Maricel Soriano and Miss Snooky Serna na makakasama namin, of course along with Nino Muhlach pa rin. Kaya nakakatuwa nga, ako yung pinakabunso sa kanila, pero mapahilera sa kanila talagang malaking karangalan, diba, kaya excited ako. Cool lang naman ang mga taga-Eat Bulaga, sa pagbabalik ng It's Showtime, ganun pa rin naman daw sila. Ang mahalaga raw ay mas marami silang mabibigyan ng tulong sa kanilang G sa Gedli, at magkakaroon ng elimination uli sa kanilang B-Pop Girls. Curious tayo kung bobongga ba ang ratings ng It's Showtime sa pagbabalik nito. Mas marami rin kaya ang patalastas nito kumpara sa It's Your Lucky Day? Abangan, madlang people, trending na sa X ang hashtag na hashtag It's Showtime Returns ngayong araw ng Sabado, October twenty-eight dahil sa muling pagbabalik ng nabanggit na noontime show Madlang People, We Are Back, humanda na sa pasabog na pagbabalik ng namiss nating pamilya tuwing tanghali, It's Showtime, hashtag It's Showtime Returns, saad sa official social media platforms ng noontime show.